Mga kagrid, magandang magandang araw po sa inyo lahat. At nagpatubig na nga po tayo dito sa ating Zero Tillage ng Jasmine four seventy-nine. Kagaya po ng unang napanood nyo sa Reels, ito po yung klase ng pagsasaka na hindi na po inararo, hindi na po ginamitan ng traktora, hindi na po ginamitan ng kalabaw o hindi na po binungkal ang lupa. Now, para doon po sa mga bago nanonood po ng ating Reels at hindi pa po natin mga followers, bigyan ko lang po kayo ng idea. Ito pong aking demo sa malaking kubo na ngayon po ay meron ng maliit na kubo, ay hindi po nagbabago yung area ko po, yung location ko po, ito pa rin po yon. At para ma-inspired po kayo na gawin din ito, tingnan nyo po yung itsura po ng ating lupa sa ngayon. Sa pag-spray nga po natin ng Bio enzyme, tingnan nyo po yung mga cyanobacteria na napo-form natin sa lupa. Marami pong pakinabang yung blue-green algae na yan kasi kapag yan po ay lumapat sa lupa, ay nagiging pataba na rin po sa lupa yan. At isang pakinabang din po niyan is na-inhibit o nababawasan po niya yung photosynthesis para doon sa mga damo na sisibol. Ang importanteng tatandaan lang po natin pag nagbababad po tayo ng tubig na sa mga ganyang edad ng palay ng mga pitong araw pa lang, ay dapat po nakalitaw ang dulo ng dahon ng mga palay para yung damo lang po ang hindi sumibol at hindi po ma-deprive yung mismong palay sa photosynthesis na kinakailangan po ng ating halaman. Then after three days po na nakababad dyan, tatanggalan na po natin ng tubig. Then pwede na po tayo mag-spray ng Bio Plant Booster para mabilis pong sumuhi ang ating palay. So para doon sa mga viewers natin, abang-abangan nyo po itong ating sistema ng Zero Tillage, Zero Synthetic Fertilization Method ng Jasmine four seventy-nine. Baka sakaling makatulong po sa inyong pagsasaka.